Alright, mga may magandang hapon sa inyong lahat at magkasama pa rin po kami dalawa ni Kuya Katuba at paakit dyan sa puno ng niyog.
Iinom daw siya ng sabaw.
Iinom ako ng sabaw.
Sabaw lang.
Tamang-tama po kasi yun sa UTI. Gamot yan eh.
Kaso ano rin.
Pero di ko alam kasi kumain ako kanina ng ng mangga. Hindi kaya ako niya magtae.
Hindi yan.
Sure?
Malaman naman yan eh.
Malalaman. Maganda nga eh. Magtatae ka eh. Para may labas mo lahat ng dumi.
Malalaman yan mamaya.
Kaya nga. Buti nga may tira pa eh. Ayun o, dalawa ata yan.
Parang isa lang.
Ah, isa lang. Ang galing talaga ni Kuya Katuba umakyat.
Yung hulog natin bukas.
Adi na eh, ba't naman sa akin?
Iba to daw kay Kuya Ken. Iba to daw.
Babasa daw eh.
Mabibiyak yan.
Ah, di na eh. Masala ba daw?
Eh.
Sakit na sa kamay.
Hindi.
1, 2, 3, go.
Ay, ito, tama-tama.
Tama-tama yan sa sabaw.
Hilo ko eh.
<laughs> Ay.
Hilo.
Mabigat yun.
Nakaisa na. Ayan o.
Boko.
Para talaga akong hikain eh.
Wala ka pang ginagawa, para ka <laughs> nangihika eh.
Hindi kasi, naglinis kasi ako sa amin nakaraan. Eh, parang nabigla yung katawan ko.
Isa lang pala. Nag-aantay pa.
Nag-aantay pa. <laughs> Dito kasi mga kamay, pag pumunta ka dito sa kina Kuya Kanuto, marami kang mabablog dito. Kasi, ano yun eh, papag-akit mo ng puno. O, isang vlog na rin yan, ng mangga. O, di ba? Pag-harvest, o. Tapos, pag ano ng palay. Eh, kailan ba yung kulay yung palay niyo, kuya?
Wala na, harvest na yan ah.
Ah, wala na yan?
Wala na.
Panibago na ulit yan?
Panibagong tanim na ulit.
Ah, inumin mo na ba yan?
Ah, matagal-tagal pa yan, no?
Inumin mo na ba?
Oh.
Eh, ano naman dyan?
Booking!
Kuha ka ng itak doon.
Ah, munta ko. Okay.
Doon, doon. May itak doon.
Ayan yung ano, hindi ba pwede yan?
Huwag rin. Ano eh?
Oh, wala makukuha itak. Doon na lang sa atin.
Tara, doon na lang tayo.
Pwede rin.
Balik na tayo doon. O, diba?
Buko
Kinuha ko ni Kuya Katuba ng
Yun.
Dito, wala na eh.
buko.
Naubos na eh.
Ayun o, kabila sana, kuya.
Meron yun din doon. May tatlo yun doon. Kaso lang, <laughs> naunahan na tayo.
Naunahan na.
Ay, iiwan ko na ito dito.
Ang dami mangga ah!
Padadaanan na lang ako.
Doon na lang, kuya. Sabi, baka makalimutan, kuya.
Hindi, ako kukuha.
Ha?
Ako kukuha.
Sige, sige.
Ay, ito, ang
May dala kami mangga para sa sa tian, guys.
May nang bato ata eh.
Ha?
Parang may nang bato.
Tara ano?
Bato ng mangga?
Ng mangga. Kasi laglag yung mga dahon oh.
Hindi. Ano daw, may nag-harvest daw dyan.
Ah, may maaga naman ang harvest.
Ayos na yun.
<laughs> O, diba? Uwi na kasi kami guys kasi ang nanay wala dyan.
Ano?
Wala sa, di pa nauwi. Di pa nauwi ang nanay. Eh, silian kasi walang bantay doon. Yan, nakipag-basketball na si Mateo.
Malas kayo.
Hello!
Nice one!
Ay, puta!
Meg, meg, meg! Meg! Uy!
Ano ba yun?
Ah! Dito na!
Ay!
Ayun na.
Aba!
Ang pangit
Bulok.
Aba, jump siya!
ah.
Itira! Ayun na! Nama!
<laughs> Aray!
Nang! Mama!
Pasa!
Tira!
Tira mo na! Nako!
Ay, puta!
Alwan!
Yun.
Masakit na masakit ko doon.
<laughs> Labo ah.
Ganito ang ginagawa ko tuwing umaga hapon.
Eh, vlog na rin niya kuya eh.
Hindi, minsan kasi mahirap naman yung araw-arawin natin i-update yung mga...
<laughs> Ay oo.
Minsan, ano lang, nilaktaman ko ng mga ano, 3 araw, gano'n.
Update ano, tawag na to.
Update lang.
Isang vlog din doon paglangoy doon hanggang doon.
Oh, lalangoy ka dyan, ang babaw dyan.
<laughs> Dito yun, kuya. Dito yun tayo na nahulog, nabasa yung cellphone ng kuya eh.
Oo.
Oo.
Ng Kuya Japer. Ayun yung mga panahon na mga sikat pa tayong lahat nun eh.
Sino nga ba ngayon? Sino nga ba?
Nasubukan mo na, dito ka ba?
Si Dang ata
Si Kuya
Nahulog ka rin dito na.
nagtulak na.
Dang.
Nahulog ka rin dito na. Doon sa kabila.
Dito yun, dito sa kabila.
Sa kabila.
Na, oh, dito, naiwan yung tsinelas ko.
Sino, sample doon. Paano ka nahulog nun?
Gawa ni Kuya Dang.
Ha?
Tinulong kami dalawa ni...
Kaya nga.
Ha?
Paano ka nahulog nun?
Ay, bakit may gagawin?
<laughs>
Hindi ako basa-basa pag-uwi.
Pauwi ka naman eh.
Ayaw ko.
Oh. Ayaw pa, pauwi naman.
Malamig. Malamig, malamig, malamig.
Huh? Malamig ba?
Malamig sa malamig sa malamig.
Malamig, hindi malamig ah.
Sa malamig, sa malamig!
Hindi malamig ah.
Ayan, bubuksan na ni Kuya
Sa malamig, sa malamig!
Dito, buksan na dito.
ang ano, oh, buko.
Buko kayo nat. Coconut.
Boko-boko!
Buko kayo dyan!
Kaso nag-iisa lang.
Iklog buko! Iklog buko kayo dyan!
Nag-isa lang. Sarap yan yung sabaw.
Iklog buko!
Pero sir,
Okay na to. Lagay na sa pitchel na.
hindi, tungkay mo na lang, ganito. Diretso.
Hindi, baso.
Hindi, gaganto mo lang yan eh.
Oh, sige.
Para ano, primitive na primitive ah.
Ay, oo talaga. Sobrang parang feeling ko matamis yan.
Kayo kung ba sasama pa kayo sa pagkatid?
Opo.
Sumama na kayo, wala kami kasama pabalik.
Parang marupok ata ang ano, mapurol.
Kaya yan!
Ay!
Ay, tanga ka.
Ang galing mo bukas ni Kuya Katuba.
Mapurol na rin, no?
Ha? Mapural pa pala ang style niyan.
Oo.
Hindi magising si Stefan eh. Tulog na tulog. Pagising na, magugulat yun. Wala na tayo. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma boy, Sigma boy. King baby. Sigma boy.
Gago, gago.
Sarap ng sabaw. Di pa natitikman eh. Ang dami oh.
Bibidyoan kita.
Eh, sa maliwanag kuya.
Doon.
Oh, excuse me.
Sigma boy.
Ano tayo para harap yung ano, ilog.
Yun! Oo.
Ah, yan oh.
Ah. Ah.
Ah! Sarap niyan.
Ano?
Ba, strike.
Ang dami naman.
<laughs>
Dami na ito.
Parang <coughs> sabi pa ba daw eh.
Samid ba? <laughs> Sabaw.
Ay, inom ka?
Ah.
Ikaw? Inom ka?
Pa.
Mm.
Uy,
Oh. <laughs>
Hindi ako inom.
Wala.
Oh, ano na?
Mm.
Nahiya po eh.
Nahiya pa eh. Nahiya pa.
Ay, ubusin mo na.
Ako na nga lang.
Oh.
Oh.
Gusto mo rin pala eh.
<laughs>
Pag-iya.
Nahiya pa.
Nahiya pa mga bakla.
Iinom din pala mga baklang ito.
Tiran mo ako ha?
Oh. <laughs>
Ako naman.
Nasamit ako eh. Hindi ko alam kung ano sinalita ko kanina eh. Bumara sa akin lalamunan.
Oh.
Masaya ako mga kamay kasi nakahigap ulit ako ng sabaw ng niyog eh. Sariwang sariwa. Pero kami ay uuwi na kami maya maya.
Mabiyahe na at baka tayo gabi na.
Ay, dito lang ba sa step?
Ay, tulog. Tulog.
Tulog?
Tulog na tulog. Wala pag
Oh!
Yan mo natin.
Sama tayo ang ano.
Excuse me po. Thank you, Lord.
Oy, walis. Saan nila?
Ha?
Walis.
Kami ay uuwi na.
Pamunas? Tapon ko na to! Tapon ko na.
Walis.
Walis! Kala ko babla!
Wag, lagay mo lang dyan.
O, di ba?
Walis pa!
Ang laki ng
Walis daw.
dinala ko dito kina ano, kina Kuya Ken.
Saan ba talaga yung walis natin? Ayun o! Ayun o! Tinabi ko!
Oh, ang init, sobrang init.
Ako nagtabi niyan.
Nang alin?
At syempre, double check muna natin tong
Parang ako.
Si Pabs!
magamit.
Nakita ko yan. Tinabi ni Pabs yan. Iwalisan pa nga eh.
Double check natin guys para wala ma-sure maiwan. Baka mabalikan pa natin.
Sino mo?
At yung itong ating battery.
Baka kasi mawala.
Ayan. Tapos itong cellphone.
Ito po.
Charger and power bank. Ganito ako mga kamuning. Parang ano ba? Girl Scout. Ano, laging ready.
Yes. Ready, ready.
Video mo si Ate Baby, videohan. Laging ready si Kamuning ninyo mga kamuning.
Yes, si ate.
Wala lang talagang damit. Kung may damit lang talaga, maligo ko dito. Kasi sobrang init ng
Apa.
Nagdala ka ng damit.
panahon. Ha?
Nagdala ka ng damit.
Puti.
Pamalit, pamalit, no?
Sigma, Sigma boy.
Boy, Sigma boy.
Si, pero magpapalit muna tayo ng ano, ng battery.
Oh.
Okay? Ito na yung ating battery at yung cellphone.
At yung power bank.
At yung power bank. Yung power bank si Mateo ang magdadala guys. Kasi di po kasya dito sa aking bag.
Bag.
Ayan. Alright.
Si Mateo, nasa na?
Magbabasketball. Ngayon na pala kami aalis guys.
Yes.
<laughs> Pati si Kuya Katuba, binigyan ko ng problema.
Bakit?
Pangit ka din. <laughs>
Sabi ko bakit? <laughs> Pangit yung piling ka, no?
Oo, di ba? Let's go.
Siyempre, bago alis, siyempre, magpabango muna tayo kasi wala tayong ligo.
Ayun lang.
<laughs> Siyempre, baka may chicks dun eh.
Ay, marami talaga doon.
Makakasalubong tayong chicks. No? Makakasalubong tayong chicks eh.
Marami talaga doon, chicks.
Chicks lang.
Chicks Lugon.
Cellphone, siyempre, cellphone.
Ay, wait lang. Double check din natin ulit yung ating bag.
Check.
Baka may naiwan tayo. Ayun, kompleto guys.
Cellphone. Tapos cellphone.
Kung umuwi ang nanay, baka dito ako matulog.
Next camera.
Eh, kaso hindi po umuwi ang nanay.
Asan ba?
Nasa balayan.
Nasa balayan?
Oo.
Kasya kaya yung camera ko dun eh?
Kasi yan.
Ay, kasya! Sukat na sukat lang!
Kasi yan.
Oo.
Tara, let's go.
Let's go, guys!
Hindi na ako magpapaalam kay Ate Steph. Tulog eh.
Tulog pa.
Tulog na tulog.
Ate Steph, uwi na ako.
<laughs> Tulog.
Tulog. Hindi na imik. <laughs> Oo, di ba? Yung vlog ko dito, naka-apat mga kamuning. Pang-apat nga talaga to, Kuya Ken.
Dami na.
Pang-apat na? Oh, sipag ng vlog na.
Pag ako pumunta talaga sa isang lugar,
Sa isang araw, apat na vlog siya, hindi gagraduate.
Graduate niya, graduate.
Graduate yan, matik.
<laughs> hindi ha. Kung ang views ay 100,000. Di ba, Kuya Ken? Mm.
Siguro yung views mo kung umabot ng 100,000 no, everyday, no?
Ay, oo. Masaya yun.
Bawat upload mo, naabot ng 100,000.
Mm. Ano kasi mga kamuning, kapag pumunta kasi ako sa isang lugar, kapag gusto ko, masipag ako ano, sinisipagan ko talaga mag-vlog. Pero kapag pupunta ako sa isang lugar na hindi ko naman gusto, wala ka maasahan na vlog sa akin. Ganun ako, Kuya Ken. Hindi ko alam kapag hindi ko gusto yung lugar.
Ay, mahirap din ako mag-vlog pag kayo pag ayaw mo sa lugar eh.
Oo, no? Nagbabasketball pa si Mateo.
Lokohin ko pala.
Mukhang dikdikan ng laban, oh.
Dito no, malaki ang pustahan.
Kayo!
Ang pangit mo.
Diyan ka na.
Ay, tara na.
Ano ba score na?
8-5. Tama sila.
Tuloy ba ko?
Ah?
8-5.
Ay, sino pa pala? Pre, uwi na ka.
Kapay, kapay! Kasama pala yun.
Okay, salamat.
<laughs> Muntik ka na, Kuya Ken. Dami kalamyas, oh.
Ayoko kainin.
Ayan, oh, di ba? Pag pupunta ako dito, mga kami kina Kuya Kanuto, hinahatid ako hanggang bukaan na. <gasps> O, di ba? Dalawa pa maghahatid sa akin. Yan, tatlo, oh.
Magkapatid kami ni ano eh, ito eh, ninamnam eh.
Ah, kiss daw, kiss daw, kiss daw.
Eh.
Kiss kayo dalawa, kiss kayo, kayo, kambal. <laughs> Ngayon lang kayo nagkita, no?
Bukas makikita ulit tayo, bukas makikita ulit tayo ni Namnam.
Sa bayan ng laro eh.
Ay, na.
Nga, bukas. Bukas.
Tsaka kayo magkikita.
Punta ulit kami dito bukas.
Dito yata.
Hindi, matagal na ulit.
Matagal na yung pupunta dito.
Matagal ulit. Uy, pag punta ulit kayo dito, ano, sa bukas ah.
Sa pesta.
Sa pesta.
Kailan ba pesta dito? Kailan ba pesta dito?
29.
29 daw.
Dito?
Kala. Dito daw.
Kaya 29 dito?
Ayun,
Apat na.
So, ito yung motor na gagamitin namin, guys.
Tama kaya?
Saan ako angkas?
Yo, diyan ka to ba? Dito na sa inyo mga bata.
Ah, sige.
Ayun, mga bata. Doon ako sa gitna. Sa gitna ako. Sige, sa gitna ako. Ay, ka doon, sa gitna.
May gas?
Meron.
Baka magtulak ako.
Nasa gitna ka, dito.
Meron?
Sasakay daw yan. Sasakay daw yan sa gitna.
Dito daw sa gitna.
Te, te.
Kaya pagkagayang ko.
Hawakan mo to.
Hawakan mo daw po doon.
Ang mangga!
Ay, mangga na kinimutan.
Nilangan na!
Kunin mo dun.
Mangga, kunin mo. <laughs>
Idumarada.
Ah, muntik na.
Ang iba.
Yung mango.
Dito ako angkas ka na kay Kuya Katuwa, guys.
Naku, wala pa naman akong ligo.
Ay.
Mabaho ko.
<laughs>
Sa gitna ako. Dito ako sa gitna.
Doon ka daw.
Bong, mangga oh!
Sana all.
Sana all.
Lol. <laughs> Ah, sasakay na ba ako, di pa?
Ngilong ngipin mo dyan. Doon na.
Doon na. Dito na ako sasakay, guys. Pinagpawisan ako, mga kamuni. Wala pa naman ako dalang damit na pamalit. Bye-bye, Nay! Uwi na po kami, Nay. God bless. I-bless mo na ulit ako kay Nanay, guys.
Uwi na po ko, Nay. Yan, thank you, thank you po, Nay. Taba.
Hoy, dito tayo! Tayo, dito! Eh, dito ako.
Doon ka!
Eh, gano'n naman.
Po! Bukana po! Opo.
Oh.
Dapat ang titi eh.
Ganyan ang anak mo, Kuya Ken, no?
Tigas eh.
<laughs> Ganyan yung anak ni Kuya Ken, tatlo.
Up. Kulang pa nga yan eh.
Tatlo, tatlo.
Kulang pa ng isa yan eh.
Bakit sino isa?
Si Gagamboy.
Gagamba boy? Ah? Nasaan yan pala?
Ay, naglalaro.
Ah. Nako.
Ay, naglalaro si Gagamboy.
Hindi ko napansin. Alright, so uwi na kami.
Ate ko na natin sila.
Pumunta ako dito, naka-tricycle, pagbalik, naka-motor na guys. <laughs> Malayo-layo din kasi ito eh, hanggang Bukana.
Hindi, malapit lang. Huwag lang umabot ng ano.
Kebiyang.
Kaybiang. Yun, sa Kaybiang, malayo-layo yun.
<laughs> Malayo-layo nga yun.
Oo. Tapos hindi tayo makadiretso dyan sa may checkpoint.
<laughs> Bakit ang lalaki ng hams dito?
<laughs> Sinadya talaga yan?
Sinadya talaga, no?
Oo.
Kawawa yung ano dito, yung lasing.
Oo, kasi malakas ang patakbo yung iba.
Oo.
Tayo lang sila.
Pataas kasi, pataas din kasi. Nanguha kami dati ng mangga dito. Dati dito. Shoutout kay Papa Alan and dito, dito.
Saan, dyan? Yan?
Dito. Nanguha kami dito ng mangga dati. Kaya tandang-tanda ko yung lugar na to eh.
Oh, madami mangga dito eh.
Oo, sa babong lang namin inakyat yung mangga.
Ah, sa bubok.
Uy, kasi yung may ano dun sila eh. May balkon sila dun eh.
Ah, kaya pala.
Oo, sa taas nila. Abot lang yung mangga. Kay Papa Helen tsaka ano, kay Mama Helen, shout out po.
Taga riyan?
Yung ano, yung driver din, yung kasamahan dati nila, ano nila, Kuya Kabuboy.
Mayari? Ah,
Yun. Hindi mo yun naabutan yun eh. Hindi mo naabutan. Ang layo na nararating ah.
malayo ba yan? Malapit lang ah. Kung malayo, sa ibang ano na yun.
Dapat hanggang Bukana lamang ako eh.
Ibang lugar na yun.
Pataas pa naman. Ay, kay Maring Kakila yun oh.
Yan.
Nandiyan sa ano, nandyan nga, nakakauwi nga lamang. Kita ko sa vlog.
Meron sa ibang lugar.
Nandito ang daan. Sina Kuya Kanuto guys, andun sa likod.
Okay, nandito na kami sa ano, sa Wawa guys, sa tulay.
Sa Wawa Bridge.
<laughs> Buti nga inaayos na to eh.
Sa kasalukuyang inaayos pa.
Dati talaga pangit ang daan dito. Hindi naman siya as in pangit. Maganda yung daan niya. Pero ang maganda dito, lalo pa
Pinalawak na, pinalawak.
pinalawak. Okay, nandito na tayo sa ano, sa John Del mga kamuning, no. Uy, may mag-outing ang dami. Sabado kasi ngayon. Puno ang mga people. Ayan. Aran John Del mga kamuning, oh.
So, may ano?
Diyan kami, may limit kami mag-outing dito.
May ano no? Kaya dami na.
Ha?
May event.
Oo. Malapit na kami sa ano, sa Bucana guys.
Paano na to eh?
Doon pa sa kabila. Hi! Tawag nito, nung ano, nung galing ako ng Burias, no.
Oh. Oh.
Sakay ako ng tricycle dito sa may Metrobank.
Oh, yan.
Sabi ko, ano, pasakay nga po, Nasugbu. Sabi sa akin, Nasugbu na nga to eh. Ay ko, hindi pala, Bucana po pala.
<laughs>
Eh, syempre, pagod na pagod kasi ako noon. Madaling araw pa naman yun.
Oh.
Tapos alas 5:30 nakarating ako sa bahay.
Ng umaga?
Ng umaga.
Aba, ba't?
Ang alas ko sa bahay ng ano, alas 10 ng
Ano oras ka bumiyahe dun mula ano? Korea?
umaga na umalis na ako.
Alas 10 ng umaga.
Oo.
Ano yan? Barko?
Barko tapos bus.
Bus.
Tapos van.
Yung hanggang saan yung bus?
Hanggang ano, hanggang tawag nito? Hanggang Lucena.
Lucena. So pagdating mo ng ano, house, bumaba ka ng ano,
Oh, sumakay na ako ng bus. Tapos binaba ko dun sa ano, sa Tagaytay noon.
sa Tagaytay ka bumaba.
Oh, pagbaba ko ng Tagaytay, eh sa Olivares pala.
Sumakay ka ulit. Olivares Tagaytay.
Hmm.
Hindi, maghintay ka na lang ng bus pa ano.
Oo, hanggang alas 4. Ay, grabe nga, pagod na pagod talaga.
Pahirapan pa naman minsan dyan sumakay kasi gawa puno.
Oo, pagkakalamig pa naman. Buti nga tinawag ako nung ano eh, nung na ano, yung sasakay din papuntang Bucana din. Tinawag ako noon, Neng, halika, sakay na tayo. Ay, ayoko pa sumama kasi natatakot ako.
Kaya nga,
Ako lang ba naman mag-isa? Tapos pagsakay ko ng bus, puro lalaki lahat. Eh, dalawa lang babae kami. Katakot nung ganun.
Pero pag mga ano, familiar sa yung mga bus, okay lang naman yan.
Hindi, yung ano, meron akong bus na hindi ko na familiar sa akin. Hindi.
Easy lang naman dyan at saka ano, yung DLTB.
Hindi, ano, ang sinasakyan ko kasi dati, ano, DLTB. Hindi naman DLTB yung sinasakyan ko eh.
Yung Agustin. Yun.
Kuya, yun.
Bernstein. Agustin Bernstein yun.
Nasa Besyo na kami. Malapit na kami. Ayan sila sa likod. Magkakasakit pa ata nang wala sa oras. Kung kailan malapit ng challenge, tsaka pa nagkasakit.
Yung kagad ng ano.
Ito yung masaklap eh, no?
Oh.
Yung naghahabol ka, tapos magkakasakit ka lang.
Basta yan ako, wag lang naman.
Eh kaya nga, pero ano, yung buong katawan ko parang, ang ano, ang bigat-bigat. Mamaya nga, magpapahilot nga ako. Gusto ko mag-relax.
Huwag ka muna uminom ng malamig.
Di man ako nainom ng malamig eh. Hindi ako mahilig sa malamig. Diyan na kami sa court.
Yan eh.
Oo. Alright, nandito na kami. Thank you kay ano, kay Kuya Kutubaen, kay Kuya Kanuto dahil hinatid kami dito sa Bucana. Yan.
Alright. Dito na lang sila.
Alright, lalakad na lang kami dito. May laro ata. May laro ba?
Wala, tahimik eh.
Wala pa tayo ilaw. Thank you, Kuya.
You.
Thank you, Kuya. Bye-bye. Ay, mangga pala.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you, Kuya.
Bye-bye. Salamat, salamat din.
Bye-bye, bye-bye.
Dito ka!
Bakit dyan ka?
Wala.
Bigla nagkaanak kayo ng apat, ano?
Oh, dalawa lang.
Dalawa, yung ano, dalawa pa na naiwan doon.
Oo nga pala. Eh, ingat. Ito na kami.
Ah.
Bye, boy!
Bye-bye.
Oh, ito yung binigay sa'yo, ah. Pangalan nito? Mateo! Bye, Mateo!
Bye-bye. Nakalimutan yung tuta sa piyesta na lang.
<laughs> Bye-bye! Bye-bye! Tara. Uwi na kami. Tapos yung mangga kay ano to, kay Ate Ann, guys. Yan. Andito na ako sa ano, sa court. Madilim na mga kamuning. Kala ko si Lian. Okay, nandito na tayo sa bahay. Pero, dediretso muna tayo kay Ate Ann at ibibigay natin tong mangga. Pinabibigay ito ni Kuya Ken eh, kay Ate Ann. Yan.
Wala nang tao dito. Tao dito?
Boss eh. Yan.
Te! Te! Walang tao. Tean! Wala. Madilim. Walang tao ata din eh. Baka na din eh. Toy. Te! Tean!
Yan.
Nga, mama?
Yan.
Sa?
Kabila.
Kabila. Ah, sige.
Wala naman eh.
Wala eh. Bito tayo, sarado mo. Walang tao eh. Walang tao. Oh, wala. Bukas ang electric fan eh. Wala ba dyan? Andiyan na, Tian? Wala.
Teme na lang.
Mamaya ko na lang ibibigay ang mangga mga kami sa Tian. Wala ang Tian. So, silipin ko si Ate Ann mga kamuning kung naandyan na. At hindi ako masyado makapagsalita ng ayos dahil paos ako guys. Masama yung pakiramdam ko. Ayan. Tignan natin kung nandito na sila.
Bulok na yung dala-dala mo yan, ano ba yan?
Say, kakakuha lang nito.
Ay, pabalik-balik ka ng bitbit mo lagi.
Wala pang tao dito sa mga tiyan. Ah, may tao na dito guys. Tignan natin. Te! Te! Saman ka? Naligo ka? Nye. May bibigay lang ko. Ah!
Ay, nagis pa yun.
Ma, di naman yung pakinggan mo yung boses ko.
Bakit sigaw ka nagaw?
Hindi.
Ang galing, ano vlog ito pala. Ay! Hindi pa, patulog pa lang.
Tsaka na ito lalagay.
Mamaya patapos na yun ata.
Eh, dito ko na lang iwan yung mangga. Yan o. Mangga, sarap. Napaos ako. Wala akong boses. Ate! Wala akong boses. Hindi ko alam. Ate April!
Patulogin mo muna bago mo i-vlog.
Para diretso. Yun, tawag ka na ninang, mata na.
Uy, dami mangga. Bukas yan.
Uy, di bukas yan. Antayin ko na lang ba ang ate guys? Gusto pa naman ng ate ng mangga.
Sabi sa napabalik sa
Bye-bye.
Wala talaga akong boses.
Bye-bye. Kamot ang mata.
Ate, uwi na ako, te.
Antok na.
Iniwan ko na lang yung mangga.
Sige, sige. Natay pa.
Yak, baho. Gaya yan kinano, bigay ni Kuya Kanuto. Sama ng boses ko, te.
Hayaan mo na, ganun din naman mukha.
Ay, walang iya. Hindi ha. Iwan ko na lang sa lamesa. Ah! Mama Rhea talaga! Ah! Ay, ako. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Ay, shoutout nga pala ano, kay Tita Irma, Pangalinan. Shoutout, shoutout po. Ingat ka po palagi sa iyong work. Bye-bye.